Happy New Year! Mamaya kayo umalis, be. Happy New Year! Mamaya kayo umalis. Magpapalaro pa yan. Huwag muna kayo sa loob. Happy New Year! Happy New Year! Happy Sir Edward Alkaide. Salamat po, Sir Edward Alkaide. Oh, tali, bibigyan. Si Ryan? Mamaya na si Ryan. Bibigyan mo pa rin, mamaya na si Ryan. Mamaya na. Tawag pa kayo ng bata, madami pa to.

¡Duna, duna!